Good morning guys, good morning kabakal. Ito ang panibagong araw namin ngayon sa araw ng linggo. It's picnic time guys sa Wawa Dam, Montalban. Plan A. So preparation guys sa mga pagkain para may makain kami doon sa Wawa Dam. Walk challenge muna papuntang labas guys sa highway.
Hindi ko alam ah.
Medyo hinihingal ako guys dahil paakyat yung nilakaran namin.
Daldal ka eh.
Na lang andyan si Mamang Mo Tricycle. Paboritong kulay ng taga-Parang ay pink.
Hindi pag-bicycle
At syempre, kung may kainan, may tagayan. Plan B, bibili kami ng alak para may tagayan.
Ang ipit-ipit ako. Ako ani guys ba na maligo sa Wawa Dam.
Ada bibili alak dito na.
Ang bilhin natin. Sobrang lasing natin doon. Ipit-ipit ako ani oh. Tingnan mo guys oh. Tingnan. Yan ang mga pangpagana sa amin guys mamaya.
Okay.
MP Lights. MP Light lang guys kasi mga mahinang nilalang to. <laughs> Ito lang yung malakas na nilalang.
Para mga mahihinang nilalang. Ay, ako talaga.
<laughs> Kaya MP Light lang muna guys kasi maligo tayo, delikado siyempre kung magpalasing tayo doon.
Ito na yung plan C.
Sa waiting shed kami guys. So yan, itago nyo mabuti para hindi ma...
Siyempre, papara kami ng bus papuntang Montalban.
Guys, sasakay na kami guys. Ah nga, oy, magkaipit-ipit ko ani ba? Mga excited ako guys.
Anga na si konduktor, oy, akala namin diretso na sa Wawa Dam. Hindi pa pala, sa highway lang pala. Kaya nga may plan D na. Sasakay kami ng jeep guys papuntang paakyat ng Wawa Dam.
Kami guys, papasok kami sa Wawa Dam entrance gate na. So ito yung guys, makita mo yung kwan guys, maraming kawayan.
Ginawa nila itong gakit, kumbaga sakayan sa tubig. Plan A tayo, papunta tayong Wawa Dam entrance gate.
Yung entrance gate. So,
So may nakita kayong hanging bridge guys, kulay green. Ito ay daanan ng mga tao across along the river.
eroding, so yung Montalban talaga, yung kapit talaga yung landslide.
Nakita nyo naman nga may mga trash can din dito.
Yan. Pero punta kayo dito guys kung gusto niyo maligo.
Malinis makinis, tapos din sila.
Okay.
So andito na.
Ito guys. Akyat na to guys.
Plan H tayo. Welcome entrance gate Wawa Dam.
Ito yung so magkano entrance?
Ano kami kuya? Okay na? Salamat.
So guys, nagbayad na kami ng entrance. So magkano entrance ko?
Oo, okay na. Magkano kuya ang cottage nila dito?
Per head? 200 po. 200 per head. Guys, 200 lang per head ang entrance.
Hindi, doon na yata.
So mura lang guys, mura lang. Pero sulit na yung kasiyahan mo dito. Yun oh. Pagpasok mo dito sa entrance guys, makita mo yung falls, waterfall. Wow, ang ganda. Ito na yung tulay guys oh, gawang bakal, matibay talaga.
Ayun siya, guys. Hi!
Ayun na guys, pag entrance mo dito, makita mo na yan yung
We're here na!
Sliding falls.
tapos pinapasukan din natin ng mga vlogger.
Oh my God!
Yun oh.
Nakita na yung paninda ni Shopee!
Bili na kayo, Karyo.
Dito na sana kami bababa. Pero pagdating namin sa baba, fully booked na ang mga cottage.
Ito lang siguro kung hindi ko na.
Ang oy!
So,
Tinan mo si Angela, hands up na.
ano pang hinihintay natin? Baba na tayo. Sige. Excited na yung mga viewers.
Kasi ang hirap babain.
Kita sa buong view ng Wawa Dam.
Nakita mo naman. Kahit hindi ko sasabihin, nakita mo naman eh.
Ayun guys.
Anga oy! Oo nga no. Anga oy, fully booked talaga. Tingnan nyo guys. Ang liit-liit ng mga mananap. Dahil fully booked na, naisipan namin, proceed na lang kami sa Plan G.
Naman guys. Lalabas kami guys sa kuweba. Ito na yung labasan guys.
Ngayon ay papasok na naman kami sa kuweba, kung saan doon na yung medyo malalim-lalim pwede ka makaswimming-swimming. At pwede rin makapamangka.
Pasukin natin yung kuweba guys. Palabas na.
Dito guys, paglabas mo ng kuweba, tanaw mo na ang buong bundok ng bato, na misteryosong bato. Lahat ay makita mo dyan ay mga pawang mga buhay na bato.
Lalaking bato. Ang ano.
Itong araw na to ay pinakamahalaga para sa akin dahil ito ang makabuluhang kasayahan at kailanman ay hindi mo malilimutan sa buong buhay mo.
Maraming mga gandang view dito guys. Ibang mga kuwan guys, mga dito guys.
Dahil ang kasayahan na to ay hindi katumbasan ng isang salapi.
Tabing ilog to guys dito.
That is my unforgettable experience na nangyari dito sa Montalban, Wawa Dam.
Talaga daw kahit mga bata guys pwede maligo dito kasi mababaw lang. Hindi delikado sa mga bata.
At kung nagustuhan mo ang video na to, please subscribe WelderManBlue.
Ano guys yung bangka oh.
Hanggang dito na lang ang video na to. Please subscribe WelderManBlue.